Good morning, everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong kaalda vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So huwag ninyong babaktawan, lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayong mag-i-skip ng segments. Okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Talaga guys, nabukon na at talagang inilaladlad na ni Mr. Spotted kung ano talagang kulay ang meron siya at kung anong kulay ng puso niya. It's a rainbow. Kasi part siya ng LGBTQIA+. At ito na nga, tuluyan ng iniladlad ni Mr. Spotted ang kanyang tunay na relasyon with ED. So, alam niyo na kung kilala niyo na yon kung sino yon. So, eto na guys, watch this mamaya. Ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita niyo na nga yung recap, so once again, CTTO sa mga admins. So, eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Like what I said earlier, or gaya ng sinabi ko kanina, talagang ibinubuko na or talagang nalaladlad na or nilaladlad na talaga ni Mr. Spotted ang tunay nilang relasyon ni Enchong Dee. Okay, or ni ED. Ni Mr. Spotted at ni ED. Tunay na relasyon. Diba? Talagang hindi na nakatiis at talagang hindi na talaga nakatiis na talagang iladlad na talaga ang tunay niyang pagkatao. Grabe! Sa wakas, no? Sa wakas, hindi na niya kailangan magpanggap at hindi na niya kailangan umarte-arte sa harapan ng kanyang mga magulang, sa harapan ng kanyang mga constituents na isa siyang tunay na bading girl si or isa siyang bakla. Grabe, no? Yung iba dyan proud na proud na, yung iba dyan eh Yung iba dyan eh sukang-suka, 'di ba? At saka eto guys, kailangan ba talagang may papatik para lang hindi kayo ikanta, hindi kayo i-voice out sa mundo? Kailangan ba talagang may papitik para lang hindi kayo ikanta sa mundo, 'di ba? Eh sa bagay, kahit naman hindi kayo ikanta ng mga tao, kung talagang nafe-feel na talaga ni Mr. Spotted na ikanta niya ang tunay niyang pagkatao sa mundo, eh wala tayong magagawa, 'di ba? Kung siya na talaga mismo ang nakakaamoy sa sarili niya at siya na mismo ang totoong siya na mismo talaga yung maglaladlad sa sarili niya, why not, 'di ba? Basta eh open siya sa mundo at wala na siyang itatago. Ang sarap kaya sa feeling na wala ka nang itatago, 'di ba? Oops. Hindi ako gaya ni Mr. Spotted, hello. 'Di ba? Eh ako maton na maton ako. At saka hindi ako kagaya niyan, no, na may itinatagong sikreto. At saka guys, hindi na niya, finally, no, hindi na niya kailangan manggamit talaga ng pangalan Maine Mendoza or hindi niya na kailangan si Maine idawit sa mga kung ano mang kagaguhan meron siya or kung ano mang katarantaduhan meron siya. Okay, hindi na niya kailangan magpanggap sa kung ano mang meron siya at kung ano mang merong malansa sa kanya. Hindi na niya kailangan gamitin si Maine para lang ipanakip butas sa nangangamoy niyang pagkatao. Pero eto ha, finally, umamin na rin siya ng bonggang-bongga. Talagang umamin na siya, no? Hindi na siya talaga nakatiis. At talagang iniladlad na talaga si Mr. ED or si Enchong Dee. Diba? Kasi katakataka man lang, diba? Ano, ang tagal-tagal na niyang walang girlfriend. Diba? Ang tagal-tagal na niyang walang jowa. Tapos si ED eh wala pa ring jowa hanggang ngayon. Diba? Ang tatanda na nila. Tapos nito lang eh pumutok bali-balitang si Maine Mendoza, hindi ba? Eh doon pa lang mga ka-ADN na mahahalata mo na talagang may nangangamoy malansa between them. Diba? Tapos yung ginagamit pa ni Mr. Spotted na pinapangalandakan niya sa mundo eh si Maine talaga. Eh kahit hindi naman, diba? Pinapangalandakan niya na si Maine talaga yun, pero Ang totoo naman pala eh, kapwa niya malansay yung ginagamit niya, kapwa niya sirena ang ginagamit niya. 'Di ba? Eto, nagpapaka-real talk lang naman tayo, no, at nagpapaka-realistic lang tayo dito sa mundong to. Siyempre, siguro guys, yung naaamoy ngayon or nafe-feel ngayon ni Spotted na talagang feel free na siya or carefree na siya na umamin, eh talagang ang saya sa dibdib, 'di ba? Ang saya sa dibdib, wala ka nang tinik sa lalamunan mo na itinatago or wala ka nang itinatago, hindi mo na kailangan manggamit ng tao para lang mapagtakpan ang totoo mong gender at kung ano man ang meron ka at kung ano mang puso ang meron ka. So finally, finally, 'di ba, feel free and carefree. Okay? Hindi yung nagpapanggap ka na lalaki, naggi-gym ka kunwari, naghuhubad ka kunwari, 'di ba? Para lang nagpo-post ka ng mga topless, para lang sabihin na ay, lalaking lalaki to, mali pala yung mga sinasabi ng iba. Chismis lang pala yun, 'di ba? Eh, eto na mismo, oh. Yan na mismo. Yan na mismo, nasa harap nyo na mismo na umamin na talaga si Mr. Spotted, 'di ba? Tapos yung iba dyan eh para hindi sila mailadlad or maboko. Like yung mga staff sa mga pinupunta nila, eh syempre nilalagyan nila ng palapad para lang, 'di ba, hindi sila ikanta at hindi sila i-booking. Pero sa kanila na mismo nanggaling yan na hindi na sa akin, na talagang sila na mismo yung nagladlad sa sarili nila, and syempre sila na mismo yung nagbuking sa kanila na talagang pareho silang sirena, 'di ba? At talagang sirena na talaga si Mr. Spotted noon pa man, 'di ba? Eh yung iba diyan tatanga-tanga lang and syempre bobo, 'di ba? Na hindi pa rin naniniwala hanggang ngayon, hindi pa rin naniniwala at hindi pa rin na-orchestrate yung utak nila na talagang ganun at talagang ganun yung idol nila, 'di ba? At hindi pa rin sila naniniwala na yung ginagamit ni Mr. Spotted na main is Cloney lang, and syempre ano lang naman yun, AI lang naman yun, and syempre Kapwa lang naman din yun sirena ni Mr. Spotted, kaya wag na wag kayong mag-aalala. Pero kung, 'di ba, aangat-angat kayo and syempre susunga-sunga kayo, syempre hindi kayo maniniwala and syempre wala kayong paniniwalaan. Yung mga beliefs ninyo, eh kung yun lang naman ang paniniwalaan ninyo eh. Lalong-lalo na may mga mambabasag dito. Paano mo nasabing bakla si Mr. Spotted eh, 'di ba, eh hindi naman namin nakikitang nagli-lipstick yan, hindi naman namin nakikitang nagre-ribbon yan sa ulo, hindi naman namin nakikita yan na nagme-makeup, 'di ba? Kahit na guys, kahit na hindi ninyo nakikitang nagme-makeup, naglalagay ng mga kung anek-anek na pangbabae sa kanilang katawan, 'di ba? Eh minsan nga yung mga ano, mahahalata niyo yun guys sa lambot ng kinikilo, sa lambot ng mga iginagalaw niya sa tawa niya, 'di ba? Sa the way he talks or the way she talks, 'di ba? The way na magsalita siya, sa mag-pronounce siya or sa voice niya, mahahalata niyo pa rin na talagang bading girl siya at wala siya talagang itinatago na grabe. Rainbow heart, okay? Rainbow heart ang kulay ng puso ni Spotted ngayon and syempre happy heart siya. Syempre meron na siyang jowa na talagang handa niyang ipagsigawan sa buong mundo at hindi na kailangan na magpanggap pa ng bonggang-bongga at hindi na talaga kailangan itago ang totoo niyang realness at ang katotohanan at ang totoo niyang pagkatao. Sa wakas, finally, hindi na niya kailangan tuluyan na magtago sa shadow na isang lalaki siya or isa siyang maton. Hindi na niya kailangan magtago. Siyempre, kung ako sa kanya, ladlad niya na talaga ng bonggang-bongga. Kasi guys, di ba, kung hindi niya talaga iladlad yan, eh, or kung hindi pa siya maglaladlad, talagang ano siya, talagang mangangamoy at mangangamoy pa rin siya talaga ng bonggang-bongga, di ba? Or mangangamoy pa rin siya. Kasi nga halatang halata talaga ng Pagkabading niya, 'di ba? Nahahalata pa rin namin yung pagkabakla niya. So, dito pa lang talaga mga ka-ADN, 'di ba? Talagang hindi na siya nakatiis na talagang itago yung true self niya. Kung ibabash niyo ko, 'di ba? Wala akong pakialam, pero that's life, that's the reality of life. 'Di ba? Yung mga nakikita ninyong lalaking lalaki siya, maton na maton siya. Ay nako, mas maton pa talaga sa kanya si Alden eh. Si Alden, guys, nambubugbog yan eh. Siyempre, nanggugulpi yan, nanununtok yan. Pero yung si Spotted, hindi yan nanununtok, takot nga yan eh, 'di ba? Nung sinuntok ngayon ni Alden, wala siyang palag eh, 'di ba? Wala siyang kalaban-laban. Dapat kahit papaano, 'di ba, lumaban siya. Eh paano kasi hindi naman yan tunay na lalaki, 'di ba? Hindi naman yan tunay na maton at hindi naman yan tunay na macho. Nagmamacho-machohan lang yan or macho. Okay, macho. Yun yung tawag sa mga bading na talagang nagpapanggap lamang na lalaki, okay? At nagpapanggap lamang sila. At ito na nga, finally talagang siguro na inspired to si Mr. Spotted sa mga bakla na talagang umamin na talaga na talagang rainbow ang kulay ng puso nila. And syempre umamin sa, may isang kamakailan lang may isang celebrity din na umamin na talagang bi siya. So ayan, siguro na inspired siya. And syempre buti pa tong mga to, no, ipinagsisigawan sa mundo kung ano talaga sila, 'di ba? Eh siya, 'di ba, nalulungkot siya, nagiging lonely siya, 'di ba? Kaya ayan, pinagsisigawan niya na rin sa earth kung ano talagang meron ang kanyang puso at syempre masaya ang kanyang puso ng bonggang-bongga. Kaya 'di ba, Mr. Spotted, we're very proud of you and syempre hindi mo na kailangan manggamit pa at syempre matatantanan mo na talaga ng bonggang-bongga si Maine. 'Di ba? Finally, matatantanan mo na talaga, malulubayan mo na talaga si Maine. And syempre, matatantanan mo na talaga siya ng husto. Hindi mo na siya kailangan gamitin, hindi mo na siya kailangan Ipilit dyan sa gender mo na talagang nangangamoy malansa talaga ng bonggang-bongga. Kahit anong tago mo, kahit anong pilit mo talaga na itago ang iyong sarili or ang iyong pagkatao, kahit na manggamit ka pa ng babae at sabihin mong asawa mo kuno, ay nako, talagang nangangamoy at nangangamoy ka pa rin. Siyempre, asawa mo eh, 'di ba, parte ng LGBT pa kasi hindi naman yan totoong Maine, 'di ba? Eh bakluso din yung asawa mo eh, 'di ba? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless. And huwag ninyong kalimutan guys na mag-subscribe here on my YouTube channel and huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganoon ma-notify kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all and don't forget to share this video para sa ganun mas lalo tayong dumami at mas lalong dumami ang mga nakakakita sa atin. Okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all.